Out from work. Pero daan muna tayo sa Pak'nSave. May bibilhin ako. It's time na para gumasta. <laughs> Hindi, may bibilhin. Importante. And bye. See you later.
Please take your receipt. Thank you for shopping at Pak'nSave. Insert cash or select payment type. Welcome to Pak'nSave self-checkout. Please scan and pay your items. Insert cash. Select payment. Insert cash. Please take your receipt. Please take your items in bagging area. Remove the phantom before continuing. Thank you for shopping at Pak'nSave. Thank you for shopping at Pak'nSave.
Home. Nakakapagod. I-haul natin ang ating binili. Dito si Rapaboy. Rapaboy!
<sighs> So, ano pinamili natin? Hindi ka interesado sa binili ko, Rapaboy.
Hindi.
So, una muna ay tasty. Ang binili ko na yung medyo healthy ng kaunti. Grain. Ano ba to? Mixed grain. Mixed grain. O, kita nyo. Tissue. Kailangan na natin sa CR. And ito, may tatry tayo, olives. Oh, patayin mo muna yan. Makaka-copyright eh.
It's just a movie.
Dali na. Olives. Tatry natin kung anong lasa nito. Kasi nakakainggit naman yung ibang kumakain ito. Sarap na sarap sila. Try natin. Sabon. Ligo. Sweet corn. Ano, interesado ka din eh.
Ito naman.
Eh, alo, bukas na.
Please.
Iinitin lang. Go na. Tapos, may binili din akong, ano ito?
Blue cheese.
Blue cheese. Titingnan natin kung gaano kasarap talaga ito. And, lalagay ko na lang kung magkano ang presyo dyan para nasa akin naman ang resibo. Nasaan ang resibo? Pag-usapan na natin ang resibo para kahalaga. Kasi edit na lang natin. Convert. So, ang tissue ay 6.99. 6.99. Tapos, ang sabon ay 4.29. Tapos, ang tinapay natin ay 3.39. Ang ating sweet corn, 3.99 ba? $4 din pala ito. Tapos, ang ating paper bag, 39 cents. O, convert din natin yun para lahat. Tapos, ang ating, anong ari? Olives, 5.99, $6 at. Tapos, yung ating blue cheese, 3.99. Merong mas mahal pa dun pero magte-testing lang naman tayo ng lasa kaya ito na lang ang binili ko. Then, hindi daw interesado si Rapa dito. Oh, hindi daw interesado. Ang binili ko ito ay, syempre, kada isang flavor, kaming tatlo. Ang isang ganto, 2.99, di $3 din. Oh. Oh. Ayaw ma?
Stop.
Oh.
Ay, parehas?
Ang binili ko ay 6. Oo. Ayaw mo ga? And, magkakape ako. Syempre, try na natin tong blue cheese. Bukas na to ng umaga.
Please, na.
Ha? Ah, kakain ka na nga ng iyong cookies.
Please, ayoko na nga.
Hmm, bakit?
Bukas na kasi. Please.
Lulutuin mo.
Go.
Aring sweet corn.
Go.
Pwede ito daw ano, pwede daw aring i-grilled, pwedeng i-microwave, pwedeng pakuluan. Pwede i-microwave. Remove from bag. Tapos,
Paano yung mga microwave?
1 to 2 minutes.
Yun lang? Walang tubig?
Tapos, pwede ding i-boil. Gusto ko sumama kay Lolo kasi wala naman akong pasok bukas.
Na.
Hindi, i-boil mo na lang.
Ma-microwave ko.
Para konti. Eh, basahin mo muna.
Okay na.
Ilas mo na sa ano, sa plastic. Para ano, safe. Lagay mo sa bowl. Bowl. Ito ako magkakape. Sasama ko kay Lolo ka DoorDash. Makapag-relax. Relax. Let's eat. Kape-kape! Oh, patikim. Patikim mo. Paamoy nga. Mabaho daw amoy na rin. Oo nga.
Yo, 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 lo.
<laughs> Amoy.
Yo, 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 lo.
Amoy. Amoy ano? Amoy paa.
Amoy.
Maalat-alat. Huwag mong dut-dutin. Ano? Kasama? Ayaw mo. Ay, ayaw ni Rafa.
Ko?
And, anong araw na ngayon? Lunes. Kahapon pala, hindi ako nakapag... Hindi man lang ako nakahawak ng gimbal. Sabi ko sa inyo, papakita ko ang pag...
Ang palaman mo, alat.
Oo nga, kaya nga dapat ipalaman dahil ang alat. Dahil, napakita ko nga sa inyo ang gabi. Hindi ko na nahalwat ang cellphone ko. Hindi ko na naisip dahil ako ay pagod.
Paagat ako na sa'yo.
Ang ganda pa naman ng ano ngayon, kagabi dahil matunog. Madilim. Pero, yan na, pagod ako. Marami tayong pagkakataon. Ang alat. <laughs>
Maalat na mapait. Ako na.
Ayun pala yun. Oh, olive naman.
Ulit ako bukas.
Mga ayaw ni Rapa.
Testing lang.
Ayaw ni Rapa ng cheese.
It's not my top.
Taas natin ang camera. Kita ang aking kabilbilan. <laughs> Ano? Nashock ka na agad. Hindi mo pa naman natitikman. Ang lasa.
<laughs> Ano? Ano lasa?
Lasang gamot.
Ha? Lasang gamot? Ay, ito mo. A perfect platter partner. Tingnan natin.
Anong platter?
May buto pala ito.
Anong platter? Platter?
Lasang sweet corn.
Hmm?
Parang lasang sweet corn din.
Yan na lang sa'yo.
Ano ko?
Bigyan ko konti. Yan sa'yo.
Ah, may konting alat.
Bigyan ako sa'yo. Konti lang. Please. Oh, ako ko na, ma'am.
May buto pala to.
Konti lang. Konti lang.
So, hindi na tayo mamamangyan. Anong dalawa kasi yung naandong flavor. May spicy. At saka, itong natural. Hoy! Nalilibang ka ah. Sweet corn. Matamis naman ah.
Yan, joke lang. Sa?
Nakatikim na rin pala ako ng blueberry. May nagdala dito. Matabang naman ang lasa. Kala ko maasim.
Sarap. Sarap naman.
Pero ang mahal din nun. Tulad nung binili ko ng cherry. Cherry, $15. Parang 15.99 pa ngayon. Kung magkano yun? Mga madami naman ang peraso. Mga 1/4 kilo siguro yun. Ayaw ni Rapa. Isolo natin ng olive at saka blue cheese. Tago na natin ito sa rep. Mamaya papatikim natin si Grandpa, si Lolo.
Pahingin pang ano? Kuman lang na, di ko man lang na-enjoy. Sweet ko.
Gusto mo ikaw lang mag-enjoy.
Enjoy ko na kasi dalawa eh.
Bibili na lang ako ulit.
Dalawa bilhin mo.
Kain!
Said. Mame, yung side kay ano?
Bukas ulit sa almusal.
Ang side ay Batanggenyo word.
Chillax mode. Bukas na ako maglalaba. Kasi si Rapaboy hindi naman mag-uniform bukas. Ang gagawin lang nila ay kung ano yung pinili nilang gustong gawin. Sabi nga namin yung parang yung gayong-gayong slide-slide karate. Merong yung mga outdoor activities, merong lalabas ng school. Ay sabi ko, wag yun. Delicates, dalawang araw silang ganun. Tapos, Thursday, yung sinasabi kong recognition day. So, kung ano yung magiging setup natin ay sa Wednesday nyo malalaman. Ngayon ay Monday pa lang. Pero, ayusin pa lang natin ang schedule. Pero sure, eh, hindi ako makakasama sa recognition day ni Rapaboy. Kaya hayaan ko na yung mag-ama to sa recognition day. Kasi Huwebes yun, ng gabi, may tupad ako. And yun nga, magkaka-award nga si Rapaboy. Pero hindi pa namin alam kung ano. Basta may invitation si Rapaboy. May award siya. Very, very good, very, very nice. Kasi nga, kung matagal na po kayo nanonood sa aking mga video, ay, ano, yung laging with honor si Rapaboy, yun nga, yung grade 6 ay naging valedictorian ng inyong Rapaboy. And yun nga, pagkarating dito, we're so happy na meron pa rin talaga siyang nagiging award. Pero kung tutuusin, si Rapaboy eh, minsan ay hindi nag-aaral. <laughs> Ewan, hindi namin nakikita masyadong nag-aaral siya. Pero, noon nga, nung finals nila, ng problema kasi nga, tinambak ang pag-aaral sa isang araw na stress. Sabi ko, magpahinga muna at magbasa na lang ulit sa kinabukasan. Kasi naman, ang schedule niya ay mas madami ay sa paglalaro. <laughs> Pero, yun nga, ang result naman ay, yun, merong award si Rapaboy. Hindi pa namin alam kung, dahil ang pag-award dito parang by subject. So, hindi namin alam kung anong magiging receive na. Pero sadyang pupunta si Rapaboy din talaga. Kasi siya ay sumali sa musical group. Siya ay guitarist. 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 Ay, hindi ko alam kung anong dalawa daw silang magigitara eh. Pero ang hahawakan ni Rapaboy ay electric guitar. Ko yun nga, problema, nagpapabili. <laughs> Nagpapabili ng electric guitar. Yun ang pinagpapraktisan niya at yun yung ang gagamitin nila sa program. Ba't naman kasi gabi yun? Webes pa! And, hinihintay ko si Lolo. Kasama ko sa DoorDash. Pag hindi ako sinama, edi hindi. Tutulog na lang ako. <laughs> Hanggang mamaya na. At hindi naman ako ang nagluluto, sila ang nagluluto. Kasi, alam nyo na, ang luto ko ay pang joke-joke lang. At meron akong sasabihin sa inyo, nakalimutan ko na. Yun nga pala, nag-upload ako ng video ni Rapaboy. Ito yung ganyan. Yan. Alam nyo ba, sa YouTube, hindi ko lang alam na check ngayon. Dati ay 2.5 nung isang araw, 2 days. Pa 3 days, naging 4, 4.3.
4,300. Hindi ko lang na-update ngayon. Tapos trinay ko sa Reels dito sa ating Facebook. Aba nga naman! Ngayon, nakaisang araw na siya ay 1.1. <laughs> Kagaling. And tingnan natin. Pero meron din naman ako mga 3,000 na Reels. Pero matagal na yun. At yun nga, kay Rapaboy, isang araw pa lang ang nakakalipas. Yung bowling nga. <laughs> Galing! And tingnan natin kung magiging magkano yung kabuuan na magiging reels ni Rapaboy. Kasi nakakaano din naman kami ni Lolo, nung, lalo na pagkasama ko si Lolo. Nakaka 1,000 din tayo plus. And tingnan natin kung anong magiging kaganapan niya yung isang linggong ito. Tapos sa Friday, wala nang pasok si Rapaboy. Bakasyon na. Sana all! And may papapansin nga pala ako sa inyo. Napapansin niyo ba yung ngipin ko? Ano? Ah, ang pangit! <laughs> Vlogger pa naman tayo, tas ang ngipin ang pangit. Tapos, tinry ko yung Colgate, hindi ko napakakita ang picture, baka pa tayo ma-copyright. <laughs> Hindi naman tayo mga endorser. So, nag-try ako, may nakita kasi akong sabi doon sa Colgate na Optic White. Try natin kung magiging hati ang ngipin natin. Ito, sadyang may pasta na to. Nakadalawa na yata yung pasta. Kasi nga nasisira. Tapos ito, parang, hindi ko alam kung may pasta din ito. Tapos ito, bago. Okay na sana yung ngipin ko. Pantay. Pantay siya kasi may nakikita tayo hindi pantay ang ngipin. Ito, parang bagong nasisira. Tapos ayun, nag-iitim. Kita niyo ba? Kita ba? Ang bili ko yata doon ay ano, kung lagi ang bili. <laughs> Convert natin Colgate Optic White. Ang bili ko doon ay $10.99. Eh, parang $11 na yun. Tapos binili ko din si Lolo ng, kasi yung 11, yung $10.99 para yung sa vlogger. <laughs> Tapos binili ko rin naman si Lolo ng whitening din na in 7 days. Tingnan natin yung ngipin nila <laughs> kung pumuti. Tingnan natin kay Rapa kayo. Kasi kay Lolo, di pwede ipakita. <laughs> Damage yung kay Lolo. Pero yung una niya, pustiso na lahat yun. Aring taas, pustiso yung kay Lolo. Tapos ito, di ko alam kung... Pero so far, wala pa naman talagang sumasakit sa ngipin ko. Minsan na yung mga ngilong-ngilo yun. Yun din ang naging problema ko, ngilong-ngilo ang ngipin kasi nga, parang nasisira. Tapos ito ah, kasi ito dito, ang bagang kulang dito, yung wisdom tooth na lang. So yung dulo na yun, tapos nakawang na ah. Nakawang na taganta ka. So, baka naman may chance pang gumanda-ganda. Ito tayo sa may pinto para mas kita nyo yung aking ngipin.
Sana, yung pati binili ko kay Lolo, kay na Lolo, yung parang, yung akin ay, yung kanila whitening and tartar control. Yung akin naman, yung stain fighter. Yung gano'n, parang gano'n. Ayan, ah. Tapos hindi na ko. Wala nang ngipin ko din eh. Natanggal. Tapos ito, parang gusto ng, are, oh, ngilo. Are, gusto nang sumunod. Kaya ang smile ko, hindi masyadong dapat smile. Dapat ganyan lang. Yan, para hindi kita. Okay na sana ang ngipin ko, no? Kaso nag-iiba na nga ang kulay kasi meeting nga ba? <laughs> Kumain pa ako ng mais. Vlogger pa naman tayo, tapos ang ngipin natin, swangit. Sabi ni Lolo, pag uwi daw ng Pilipinas, papa-retoke natin ang ating ngipin. <laughs> Dahil hindi pwede dito mahal. Pero okay na yung ngipin ko. Ang kailangan na lang talaga ay yung pumuti talaga. Hindi ko alam kung kita nyo talaga. Kasi parang hindi talaga. Para kasing 1 week ko na ginagamit yung parang pumuti na rin ng kaunti ang ngipin ko. Ibig sabihin, mas malala pa sana nung hindi tayo gumagamit. Colgate Optic White. Yung kay na Lolo, bili ko yung 7 days and tartar control. Yun naman ay 5.99. Tapos yung regular na Colgate naman dito ay parang $3 pataas. Kaya yung ating Optic White pang vlogger lang yun. <laughs> Tingnan natin kay Rapaboy ng ngipin ko pumuti. Ayaw magpa-video ng ngipin. <laughs> Hintayin na lang natin si Lolo. And maglilinis muna ako ng aming pinagmerienda. Rapa, ako talaga maglilinis! Rapa, grabe. Imis muna para mapayagan ni Lolong sumama sa DoorDash.
And naalala nyo ba nag-shopping tayo para sa ating Buklod Nights? Bumili tayo ng dress at dalawa nga yung binili ko. So makikita nyo na kung ano yung mga binili kong damit at nakita nyo na naman yung ginamit ko sa ating Buklod Nights.
And ito nga yung napili ko para sa ating Buklod Nights para mukhang kagalang-galang kahit kita ang dibdib. <laughs> Hindi, gumamit naman tayo dyan ng ating tube. And alin ba yung binili nating isa? Ito na. Yes, yan. Ginamit ko na nung Saturday sa pagsamba natin. And medyo sumikip ng kaunti. Bakit kaya? And ang tunay na buhay niya, talagang saktuhan lang niya sa akin. Eh, nag-tube ako kasi nga makikita ang dibdib natin. Eh, medyo makapal yung tube ko. So, yun, medyo sumikip nga talaga ng tunay na. And so far, so good naman, di ba? And pwede rin yan partner na ng rubber shoes. And ang cute-cute ng lola nyo. Ang cute talaga siya. <laughs> And okay naman. And that's all for today's video. And please like, share, subscribe our YouTube channel. Abangan po ang mga kaganapan kay Rapaboy. And thanks for watching. Bye!